Nagkasabay nga ang tigil-pasada ng grupong PISTON at MANIBELA.
Pero di gaanong damayan sa Quezon City sa dami ng mga bumiyahe na jeep. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Kasabay ng huling araw ng transport strike ng PISTON ngayong araw. Unang araw naman ng tigil-pasada ng grupong MANIBELA na tatagal hanggang Biyernes. Pero sa kabila ng mga tigil-pasada ng dalawang grupo, tuloy ang pamamasada ng mga jeep sa ilang bahagi ng Quezon City. Maging sa terminal ng jeep ng Tandang Sora, normal pa ang sitwasyon. Ayon sa ilang tsuper na nakausap ng News5 ngayong umaga, hindi na sila nakilahok sa tigil-pasada para may masakyan pa rin ang mga commuter.
Kawawa naman yung mga ano eh, yung mga pasahero eh. Kaya hindi muna kami nagtigil. Kung may haharangin po kami, <clears throat> baka titigil po.
Si Romy naman, pagkain ng kanyang pamilya naman ang uunahin niya, kaya siya bibiyahe. Pero may panawagan pa rin siya.
Kaya nga ito nagbiyahe dahil para sa pamilya nila rin. Kaya nga nananawagan kami sa mga nanunungkulan diyan, sa Senado. Eh kawawa naman po ang mga driver dito.
Hindi naman daw alintana ng pasaherong si Lindon ang tigil-pasada. Gayunman, naiintindihan niya naman daw ang hinaing ng mga tsuper ng jeep tungkol sa pinangangambahang jeepney phase out.
Sana wag na lang kasi ano, kumbaga ito na yung ano eh, kumbaga ito na yung kinalakihan ng mga tao eh. Kumbaga ito na yung pambansang sakayan ng mga Pinoy eh. Kumbaga improve na lang.
Hinihiling ng mga grupo na huwag ituloy ang jeepney phase out sa ilalim ng PUV Modernization Program. Mayroong 150,000 miyembro raw ang MANIBELA sa iba't ibang bahagi ng bansa. Inaasahan nilang lalahok ito sa 3 araw na tigil-pasada. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.